Parati niyang pinakakadiin na ang simbahan daw dapat laging bukas para sa lahat. Kasi yun ang meaning ng todos. All. Lahat. Siguro, isa sa mga inspirasyon niya ay ang dalawang araw na nilalaan natin para sa mga banal at mga yumao. Kasi sa ating mga Katoliko na Kristiyano, hindi pa sapat yung mga piyestang nasa kalendaryo para ipagdiwang natin ang mga santo o banal. Kaya meron pa tayong nakalaan na araw para sa lahat ng mga banal. Kasi alam naman natin na yung mga santo hindi lang yung nasa kalendaryo o yung mga nakanonize officially ng simbahan. Baka nga yung iba ay mga kaanak ninyo, magulang ninyo, na buhay, na huwaran sa pananampalataya, pero hindi nabigyan ng ganyang pagkilala. Kailangan lahat. Todos los Santos. Yun ang pinagdiwang natin kahapon. At hindi rin sapat na may mga padasal tayo para sa mga kaluluwa ng ating mga yumao. Meron ding araw na inilalaan ang Simbahang Katolika para sa lahat ng mga yumao. Hindi naman lahat ng yumao dinadalaw, diba? Umikot lang kayo dito sa La Loma Catholic Cemetery. Maraming nakalibing dito. Hindi lahat tinitirikan ng kandila. Hindi lahat dinadalhan ng mga bulaklak. Hindi lahat ay naaalala ng kanilang mga kapamilya at mga kaanak. Pero huwag kayong mabahala kasi sa araw na ito, lahat isinasama natin. Ang misang ito para sa lahat ng mga yumao, pati yung hindi na natatandaan ng kanilang sariling mga kapamilya. Nasabi ko na, sabi ni Pope Francis, kailangan hindi lang yung sana all, kundi dapat all.
No? Kasi yung sana, parang wishful yun eh. Sana lahat. Pero gusto niya, dapat lahat. Communion of Saints ang tawag natin sa tunay na diwa na gumagabay sa All Saints Day. Kaya All Saints, Communion of Saints, pinahahayag natin sa ating credo, sa ating pananampalataya. Di ba sinasabi natin, I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church. Anong kasunod? The communion of saints and the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Ito ay mga pahayag ng ating pananampalataya. The communion, ang pagkakaisang puso at diwa ng lahat ng mga banal. Sino itong mga banal na ito? Si St. Paul, pag binasa mo yung mga sulat niya, laging sa bandang dulo, meron siyang regards. Di ba ganyan ang tao pag nagsulat? Pag nagsusulat tayo sa isang taong nasa malayong lugar, parang gusto nating i-extend ang ating pangangamusta. Kausap natin yung tao, pero natin, marami siyang kaibigan o kaanak o kapamilya na gusto rin nating maabot ng ating mga pagbati. Kaya minsan sasabihin natin sa dulo ng sulat, P.S. Please give my regards to your family. Pakibati naman ninyo para sa akin ang inyong mga kapatid, mga kaibigan. Give my regards. Kay St. Paul, lagi sa dulo ng kanyang sulat, sinasabi niya, give my regards to all the saints of Corinth. Give my regards to all the saints of Galatia, of Colossus, of Ephesus. Sino itong saints na to? Ang saints o mga banal kay St. Paul ay lahat ng mga nabinyag kay Kristo. Ibig sabihin, we are all called to sainthood. Ang mga banal kay San Pablo, hindi lang yung pinagtatayo ng mga rebulto. Ang mga banal ay lahat ng mga nabinyagan kay Kristo. Hindi naman tayo banal dahil mabuti tayo o mabait. Tayo'y banal dahil pinaging banal tayo ng Panginoong Hesukristo. Ang kabanalan ay hindi dahil sa kagagawan natin, kundi dahil sa kagagawan ng Diyos na lagi nating ginugunita sa banal na misa. Ito ang nagpapaging banal sa atin.
Kaya nananatiling buhay ang ating mga mahal sa buhay. Alam niyo bang ang misa hindi lang para sa buhay? Minsan kasi, noong nagpandemya, may nagtanong sa akin, Bishop, ano bang saysay ng magmisa pa kayo kung wala namang tao? Yung iba nga naglagay pa ng mga pictures ng mga parokyano na hindi makasimba dahil sa pandemya. Di ba, napaka-dramatic nung mga panahong iyon ng pandemic na may online na celebration, tapos pinapakitang walang laman ang simbahan. Bukod tanging yung pari sa altar ang nagmimisa. May meaning ba yon? Of course, meron. Sino bang nagsabi sa inyo na ang misa ay para lang dun sa physically present? Kahit itong misang ito, kung dadalhin ninyo sa isip at puso ninyo ang mga kapatid nyo, kaanak nyo, na nasa bahay, wala dito, andito rin sila. Ganyan ang magic ng ating pananampalataya. Ang misteryo ng ating pananampalataya. Kasi spiritual beings tayo. Hindi lang tayo limited by time and space. Kahit nasa Saudi ang tatay mo, kahit nasa ibang bansa ang mahal mo sa buhay, kapag binuhay mo sa puso't isip mo, andito rin siya. O kahit wala na siya dito sa daigdig, nasa kabilang buhay na siya, kapag inisip mo siya at dinala sa pagdiriwang na to, naririto rin siya. Dahil nabuhay siya kay Kristo. Yun ang ibig sabihin ng maging Kristiyano. Pag nabinyagan tayo, pinapahayag natin na ang buhay natin hindi na atin. Ito'y kay Kristo na nabubuhay sa atin. Kaya pag iniaalay natin ang misa, ito'y para sa lahat. At ang mga yumao na dapat nating gunitain at ipagdasal kapag undas ay hindi lang yung mga iniisip nating banal, mababait at karapat-dapat. Kasama na rin ang mga pasaway at mga makasalanan. Ang hirap namang tawaging mabait at makasalanan yung mga tao. Sino ba sa atin ang hindi nagkakasala? Di ba?
Pag sinabi kong sino ang banal sa inyo, taas ang kamay, ewan ko lang kung may magtataas ng kamay. At sino ang makasalanan sa inyo, palagay ko lahat kayo <laughs> magtataas ng kamay. Kasi kahit tayo nagsusumikap na magpakabanal, aminado tayo'y mga tao na may kahinaan, nagsusumikap na magpakabanal. Kaya, paano natin sasabihin na ang mahal ng Diyos ay mga banal at mababait lamang? Mahal din ng Diyos ang mga makasalanan. Kaya sa araw na ito, ang ating mga kandila, ang ating mga bulaklak at mga dasal ay hindi dapat ilaan para lamang sa sariling mga kaanak na yumao, kundi para sa lahat. Todos, todos, ang sabi ni Pope Francis. Araw para sa lahat. Undas para sa lahat. Alam niyo, itong laging dinidiin ni Pope Francis ng simbahan ay bukas para sa lahat, hindi katanggap-tanggap sa ibang mga Katoliko. Mayroong mga Katoliko na ang sabi nila, hindi yata tama ang tinuturo ng ating Santo Papa. Parang pinalalabnaw niya ang doktrina. Kasi ang reasoning nila ay ganito eh. Bakit pa daw magpapakabait pa ang tao kung mahal naman ng Diyos kahit ang pasaway? Bakit daw ba magpapakabanal pa ang tao kung gusto rin naman niyang maligtas pati ang mga makasalanan? Sa totoo lang, lahat naman halos ng mga relihiyon dito sa mundo, usually ganyan ang tinuturo. Kaligtasan para sa karapat-dapat at masunurin. Kaparusahan para sa mga masasama. Ganoon ba ang turo ng Kristyanismo? Hindi. Kung ganun pa rin ang konsepto ninyo ng kaligtasan, baka hindi pa tayo talaga Kristiyano. Yun ang hindi natin maintindihan. Sa mata ng tao, may taong mabuti at may taong masama. Sa mata ng Diyos, walang masama. Lahat mabuti. Paano siya mabuting Diyos kung gagawa siya ng masamang tao? Lahat ng nilikha ng Diyos ay mabuti. Pero kahit pinakabuti-buti mo ang tao, pwede siyang makagawa ng masama. Pero gaano mang kasama ang magawa ng tao, hindi siya kailanman magiging likas na masama.
Kaya, please lang ha, huwag nating tatawaging bad ang sino mang tao. Pwedeng bad yung ginawa niya, pero hindi siya bad. Because pag tinawag mong likas na masama ang sino mang tao, nilalapastangan mo ang Diyos na lumikha sa kanya. Ano ang dahilan kung bakit nakakagawa ng masama ang mga tao? Iba-iba ang dahilan kasi iba-iba ang ating pinanggagalingan. Ang swerte naman natin kung mababait tayo, masunurin dahil naturuan, nakapag-aral, nabigyan ng mabuting asal ng ating mga parents. Ang swerte naman natin kung may mabuti tayong mga magulang, kung pinalaki tayo ng tama sa ating, kung pinalaki tayong tama sa ating mga pamilya. Ang swerte natin kung may pamilya tayo. Ang swerte natin kung may pamamahay tayo. Alam naman natin may mga taong walang pamamahay. Walang pamilya. Walang magulang na nagmahal sa kanila. At merong iba, may magulang man, inabuso na sariling magulang. Kaya pag nakakagawa ng masama ang tao, hindi naman sa gina-justify natin, pero may pinanggagalingan ang tao. Kahit sinong napakabuting tao, minsan may dahilan kung bakit nakakagawa siya ng masama. Kaya ang dinidiin ko ay hindi pa tayo Kristiyano pag inakala natin na ang kayang iligtas ng Diyos ayun lang mabubuti at masunurin. Ano bang klaseng relihiyon yon? Kung ang iniisip nating kayang iligtas ng Diyos ay mabubuti lamang, wala naman yatang ka-challenge-challenge yun. Mas malaking hamon ang magligtas ng mga napapariwara. Sa palagay ko, ang pinagkuhanan ni Pope Francis ng kanyang todos, todos, todos ay ang salitang iniwan ni Jesus sa huling hapunan na inuulit-ulit natin kapag tayo'y nagmimisa. Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na inihahandog para sa inyo. At pagkatapos itataas ang kalis, sasabihin ng pari ang mga salitang binitawan ng Panginoon sa Last Supper. Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, dugo ng bago at walang hanggang tipan na ibubuhos para sa inyo at para sa Kanino? Sa lahat. Para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Kaya hindi lang para sa mababait ang misa. Higit sa lahat, para sa mga makasalanan. Ang katawan at dugo ni Kristo ay para sa lahat. Iniaalok niya ang kaligtasang dulot ng kanyang pagdurusa at kamatayan para sa lahat. Ang ibig ba nating sabihin, automatically, ang lahat maliligtas? Hindi agad. Hindi agad. Kaya nga tayo mga Katoliko naniniwala sa purgatorio. May proseso pagdadaanan at katutulong ang ating pananalangin at pakikipagkaisang diwa sa kanila. Dahil naniniwala tayo sa Diyos na ibig maligtas ang lahat. Kaya narinig natin sa ating gospel reading, sabi ng Panginoon sa kanyang mga alagad, "In my Father's house there are many rooms." Tagalogin natin, sa bahay ng aking ama, maluwag, maraming silid, maraming paglalagyan. Ang mga bahay natin, pinasisikip natin kapag ang isip natin ay kumikitid. Minsan pinipili lang natin ang gusto nating maging bahagi ng buhay natin. Imagine ninyo ang Diyos. Binuksan niya ang bahay niya at sinasabi niyang lahat kayo welcome. May lugar sa kaharian niya para sa lahat. Ibig niyang patuloyin ang lahat. Ibig niyang patuloyin ang lahat. Pero lahat ba papasok? Ah, hindi naman. Lahat welcome, pero hindi niya pipilitin ang ayaw pumasok. Yan ang simula ng impyerno. Ang impyerno ay ang humiwalay sa Diyos. Nakusa. Sino ang gumagawa ng impyerno? Ang Diyos? Hindi. Ang tao. Yun ang sinasabi ni St. Paul sa ating second reading. Sino bang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng Diyos? Ang sabi niya, wala. Wala. Wala sarili natin. Tayo, ang ating kusang loob na desisyon na tumiwalag, humiwalay sa Diyos. At ito ang good news. Kapag humiwalay tayo at naligaw ng landas, sasabihin ba ng Diyos, bahala ka sa buhay mo, magdusa ka?
Ang tao ganyan. Minsan ganyan tayo. Parang, ikaw na nga sinisave, tigas-tigas pa ng ulo mo. Ilang beses na kitang iniligtas, andiyan ka na naman, nahulog ka na naman sa bangin. Ang kulit-kulit mo, ang tigas ng ulo mo, magdusa ka. Yan ang tao. Gumigive up sa matitigas ang ulo. Ang Diyos, hindi. Matigas din ang ulo ng Diyos. Dahil mabuting pastol siya, kahit bangin, bababaan niya. Maligtas lang niya tayo. Kahit magkanda sugat-sugat siya, kahit magdugo siya, gagawin niya upang mahango tayo sa ating purgatorio. Kasi tayo ang gumagawa ng ating impyerno. Pero ang good news, hindi permanente ang impyerno sa mga nabuhay kay Kristo. Dahil nakadugtong tayo sa Kanya, kung kailangang bumaba siya sa impyerno, gagawin niya yon, mahango lang niya tayo upang pagdating ng takdang panahon, magkasama-sama tayong lahat. Bakit? Dahil lubos ang pag-ibig ng Diyos sa tao. Ito'y pag-ibig na hindi sumusuko. Ito'y pag-ibig hindi lang para sa iilan, kundi para sa lahat. Todos, todos, todos. Kaya ialay natin ang misang to para sa lahat. Amen.
Amen.